Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa bayan ng Santa Maria, Bulacan, isang tindahan ang natangayan ng cellphone ng dalawang lalaking kawatan. Makikita sa video ang isang lalaking bumibili ng isang alak at yelo. Habang makikita naman sa labas ang kanyang kasamang nakasakay sa motor na lumapit ng bahagya. At habang kumukuha ng yelo ang tindero, ang lalaki naman sa labas ay lumingon muna sa kanyang likod. Maya-maya pa ay bigla nitong dinukot ang isang cellphone na nakapatong sa estante. Bahagya namang sumabit ang braso nito bago niya tuluyang nakuha ang cellphone. Pagdating ng tindero ay nagtaka ito kung bakit nawala na ang lalaking kanina'y bumibili. Kaya agad nitong tiningnan sa kanyang cellphone ang kuha ng C C T V. At sa kanya natuklasan ang nangyari. Kaya nataranta na silang lahat.
Tumawag ka sa barangay. Tingnan sa C C T V. Ipasa mo dali.
Nai-report na nila sa barangay ang nangyari. At kung sino man po ang nakakakilala sa mga taong ito ay ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan.